may pinita ba? Taba. Hmm. Ah. <laughs> oh, ano, may laman. Ano, Dukutin mo, may laman ba? Bilis. Tingnan mo. Ayusin mo. Oh. Ay, pisto. bigla tumayo. <laughs> Kala mo naman, may laman yung lawa'y Huawei kitnino. Ano yan? hah? Ano yan? Uy. Mm. <laughs> Siguro pag pininom to ng tubig, kaya nalunod siya. Oh. Baka mauntog ka na naman ng baso, ha? Umiinom ka ba? Wala naman laman yan eh. Oh. <laughs> bigay mo na kay papa mo. Bigay mo, bigay mo. Bigay. Oh, tatayo na mag-isa o. Oh. Tatayo na mag-isa. <laughs> Tumayo ka. Tayo, tayo.